Magandang magandang araw mga Krizar. Nako, ang ating uh, panood ngayon ay ang uh, si Baste, no, Mayor Baste at si General Torre. Ngayon ay nagsusuntukan na nga sa, no, nagsusuntukan uh, na sila sa TikTok. <laughs> Okay, panoorin po natin. Panoorin po natin ang kanilang uh, uh, sparring, no, sa TikTok nga lang. Sa TikTok lang sila <laughs> nagsuntukan. <laughs> Okay, ito, go ahead. Ah, ipalabas natin yung uh, boxing, no? Boxing nila, boxing sa ring mismo. <laughs> Okay, go ahead.
Left hand again. Total strikes thus far. McGregor well in control. Alvarez getting loose, getting better here in this round, though.
Oh, inyong napanood guys, no, ang uh, sparring ni na Baste at Torre sa TikTok nga lang, okay? Suntukan sa serbisyo, Mayor Baste Duterte at uh, General Torre, no? Naghamunan, anong sabi ng batas? Okay, isang viral video na umani ng uh, libo-libong views. Naglabas ng uh, matapang na hamon si Acting Davao City Mayor Baste Duterte laban na kay P N P N C R P O Chief General Nicolas Torre the third. Ang hamon, suntukan. <laughs> At hindi lang yon, tinanggap ni General Torre ang hamon sa kondisyon na gawin itong charity boxing, oh, charity boxing match, no, para sa mga nasalanta daw ng uh, bagyo. Ngunit kahit may charity sa usapan, ang tanong mar ang tanong ng uh, marami, legal ah, legal ba ito, no? Ano ang uh, pananagutan kapag parehong opisyal ng gobyerno ang uh, naghamon ng uh, physical na karahasan? Okay, maganda tong ating uh, video ngayon mga mga kadizar. Hindi na biro, no? Totoong naghamon, uh, totoong naghamonan. Uh, sa mismong video narinig natin si uh, Mayor Baste na nagsabi ito, pakinggan natin.
Kasi matapang ka lang naman, eh, you have the position eh, pero kung suntukan tayo, ara kumakaya bita.
Uh, tapos si uh, General Torre naman ay sumagot sa isang uh, interview. Ito ang uh, sagot ni uh, General uh, Torre.
Tama. Maraming mga kababayan natin ngayon ang nangangailangan ng tulong na naapektuhan ng uh, ng uh, naapektuhan ng bagyo at baha. So we think this is a very good time para sa isang charity boxing match. We can do it on Sunday sa Araneta.
Oh, so yun guys, no? Ibig sabihin po, totoo nga naghamunan. Ito, no? Totoong nag hindi ito uh, meme, hindi ito uh, biro. Okay? Totoong hamon, totoong uh, pagtanggap. Okay? Anong batas ang maaaring nalabag, no, ng dalawang uh, ating uh, Ating uh, matatapang na opisyal. Okay, number one, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials or R A six seven one three. Yan po yung una natin. Ang mga opisyal no ng uh, gobyerno ay inaasahang kumilos ng may uh, dignidad, respeto, at uh, profesionalismo. Okay? Yan po yung uh, tatlo, guys. Uh, ang paghamon na sa suntukan sa publiko ay malinaw na paglabag sa ethical na pamantayan. Ito ay maaaring ituring na ano, conduct unbecoming of a public official o gross discourtesy. Okay? Siyempre, may parusa pa ito mga kadizar, ha? Ah, maaaring uh, masus- maaari silang uh, masuspindi o matanggal sa kanilang uh, posisyon. O, yun po yung unang uh, uh, kaso-kasuhan. <laughs> At syempre mga kadizar, yung uh, pangalawang uh, kaso-kasuhan ay ang uh, Revised Penal Code or, or uh, grave threats o provoking behavior. Okay? Kung may banta ng pananakit, pwedeng pumasok sa grave threats. Okay? Article two eight two. Uh, kung verbal lang pero uh, nakakasakit o na- nagagalit, no? Nanggagalit, pwede itong ituring na provoking behavior o unjust, uh, ano to, unjust vexation, di ba? Article two eighty-five naman yon. At uh, syempre mga karizar, mayroon din nga kaakibat na parusa. Yes, syempre naman. Okay? Maaari silang uh, multahan, no? O makulong, depende sa bigat syempre ng uh, kanilang salita. Okay, syempre mayroon tayong pangatlo guys na mga kasukasuhan dito sa, <laughs> sa issue, no? Yung ikatlo guys ay uh, pwedeng uh, Anti-Graft and Corrupt Practices Act o the Republic uh, or the R A three zero one nine. Okay? Napakaganda niyan guys. Kung ginamit ang posisyon, no, para ipahiya, no, takutin, ipa, ipahiya, takutin, o di mo kaya abusuhin ang kapwa opisyal, ayun, uh, maaari silang pumasok ito sa abuse of authority mga karizar. Okay? Kahit walang actual na pananakit, sapat na uh, ang paghamon sa suntukan sa publiko para masabi natin uh, inappropriate use of power. Okay. Okay, gusto nyo bang malaman ang uh, parusa dito? Okay. Kulong, no? Kulong at uh, permanent uh, disqualification sa serbisyo publiko. Yun po yun guys, yung ating uh, Anti-Graft and Corrupt Practices Act or the R A three zero one nine. Okay mga Krizar, ang ikaapat natin dyan mga Krizar, mga kasukasuan, <laughs> administrative misconduct. Okay? Pwedeng masangkot ang mga opisyal sa administrative case, walang kasong kriminal. Okay? Kahit walang kasong kriminal. Maaring pumasok ito sa ano, uh, simple or grave misconduct or and uh, conduct uh, prejudicial to the best interest of the service. Ayan. May kaso ba ito? Siyempre, meron dang kaso. No? Suspension? Pwede silang masuspend? Yes. Demotion. O pagtanggal sa kanilang uh, permanent na posisyon, mga kadizar.
So, ang tanong dito mga kadizar, sino ang maaring magsampa ng reklamo? Okay? Hindi kailangan sila mismo ang uh, magdemanda. Kahit sinong mamamayan mga kadizar ay uh, pwedeng magsampa, no, ng reklamo sa mga uh, ahensyang ito, lalong-lalo na dyan yung So, number one dito mga kadizar, yung ating uh, Civil Service Commission or the C S C para sa ethical violations. Yes. Pangalawa po ay ang Office of the Ombudsman para sa mga graft, no? Misconduct, abuse of authority. Ikatlo po mga Rizal, yung ating uh, Department of Justice, City Prosecutor para sa criminal charges gaya ng threats. At ikapat mga Rizal, ang ating uh, D I L G, no? Lumapit kayo kay uh, John Vic Remulla. <laughs> Para sa investigasyon, para sa lokal or uh, local officials, no? Tulad ng uh, mayor. Yes, mga Rizal. At syempre yung panghuli mga Rizal ay ang uh, P N P Internal Affairs Service. Oh, para sa mga investigasyon naman kaya General Nicolas Torre the third. Yes, mga Rizal. Hindi rin kailangang may personal kang interest, no? Kung uh, mapanood mo ang video at uh, naniniwala kang may uh, nilabag, pwede kang maghain ng uh, complaint o affidavit. Okay? Okay, malakas ang ulan ah. Bumabaha na sa labas. Sobrang uh, lakas ng ulan mga Rizal. So, yun mga Rizal, no? Sa isang uh, demokratikong bansa kasi, hindi sapat ang tapang sa salita. Dapat may timbang ito ng disiplina, respeto, pananagutan. Okay? Ang uh, nangyaring hamunan, no, sa pagitan ni Mayor Baste Duterte at uh, General Torre ay hindi basta simpleng uh, lalaki sa lalaki na banggaan. Ito ay usaping may ethical at legal na bigat, no? Lalo na't sila ay uh, nasa oposisyon ng uh, tiwala ng bayan. Kahit patawagin itong uh, charity boxing match, ang uh, pinagmula nito ay hamon sa init ng ulo. Hindi plano para tumulong sa mga nasalanta sa bagyo. O mga kadisar, ano ang opinion mo? Sa tingin mo ba ay uh, dapat ituloy ang laban bilang charity? O panahon na para paalalahanan ang mga opisyal na ang gobyerno ay hindi entablado ng suntukan, kundi ng serbisyo? O mag-share na yung mga saloobin mga kadisar, magkomento, i-share kung uh, naniniwala kang ang disiplina ay bahagi ng tunay na serbisyo publiko. Yes, yun ang ating uh, vlog mga kadisar, no? Uh, by the way guys, yung uh, yung sparring ni na <laughs> ni na ano ha? Huwag niyo seryoso na ang sparring ni na Baste at Torre. Ah, uh, yun po ay A I uh, generated, no? Sa TikTok. <laughs> Nag-sparring na sa TikTok, guys. Kaya A I generated lamang, wala pong uh, katotohanan, hindi po totoo yung kanyang sparring, okay? Sa mga walang alam sa mga computer dyan, okay? A I generated yung ating napanood kanina nga video. Okay, maraming salamat mga kadizar. Thank you so much. Thank you so much sa lahat ng uh, nanonood. <laughs> Okay.